Kumusta, mga kaibigan? Isang mapagpalang umaga sa lahat at nandito tayo ngayon dahil mayroon po tayong pag-uusapan sa umagang ito at mayroon po akong ma-share din sa inyo at bilang update na rin po sa mga nag-a-apply po dito sa bansang Lithuania para magkaroon po kayo ng mga ideas, impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Lalong-lalo na po dito sa ating mga employer dito po sa bansang Lithuania. Pero bago tayo magpatuloy, ano, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit mo na ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. And don't forget to like and share sa ating mga videos para makarating po ito sa ating mga kababayan na mga nag apply po dito sa bansang Lithuania at lalo-lalo na rin po sa mga interesado po na magtrabaho po dito sa bansang Lithuania para magkaroon din po sila ng mga update at mga tips, information patungkol po dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. So ano nga ba ang ating pag-uusapan sa umagang ito, mga kaibigan? So ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol po ito doon sa mga nag apply po dito. Dahil marami po akong mga nababasa, no, dito po sa mga comment section po natin na patungkol po doon sa mga kababayan natin, no, na naaabuso po dito sa mga empleyado po dito sa bansang Lithuania. Dahil may nabasa po ako na kinuha yung kanilang passport ng kanilang employer at kanilang TRP. Alam niyo po ano, mga kaibigan, paalala po sa lahat ay bawal po yun kunin at bawal po natin ibigay ang ating personal na dokumento. Katulad ng passport ay personal po natin yan at yung TRP po natin ay bawal po yan nilang kunin sapagkat yan po ay atin pong personal na identification, no? Kaya sa mga ganong mga employer o mga anumang mga company po dito na kinukuha po yung mga ganong bagay sa atin ay yun po ay bawal po yun, no? So pwede nyo pong i-report yun sa Labor of Ministry dito po sa bansang Lithuania dahil yun po, mga kaibigan, ay labag ayon po sa karapatan ng isang empleyado, no, mga kaibigan.
Kaya po doon po sa mga nag-a-apply po dito sa bansang Lithuania na nasa Pilipinas pa po, ay talagang dito po sa bansang Lithuania may mga employer pong ganon, no? Kaya wag po natin i-expect na pagdating po natin dito sa bansang Lithuania ay yung mapuntahan po natin ay maganda or pangit na employer, no? Dahil talagang dito po sa bansang Lithuania may mga ganong employer po dito. Kaya mga kababayan na nasa bansang Pilipinas pa, kapag kayo po ay nag-apply po dito, sisiguraduhin po ninyo na yung employer po ninyo ay maayos at maganda po ang process ng mga dokumento po ninyo. Dahil kapag hindi po maganda ang mga process ng dokumento po ninyo, na hindi man lamang po kayo na interview ng employer po ninyo, na kayo po ay pupunta dito sa bansang Lithuania, mag-isip-isip po kayo dahil mahirap po ang ganon, no? Baka ang madatnan mong employer dito ay hindi po maayos ang kanilang management, no? Dahil siyempre kapag nag-apply po tayo dyan mula po sa bansang Pilipinas, dito po sa bansang Lithuania ay kailangan po natin mag-interview po tayo ng employer para magkaroon po kayo or tayo ng agreement or diskusyon or mga katanungan doon po sa ating employer. Hindi po pwedeng hindi po tayo interview ng ating employer. Kaya mga kaibigan, kapag ka nag-apply po tayo dyan sa bansang Pilipinas, patungo po dito sa bansang Lithuania, uulitin ko, wag po tayo magpa dalos-dalos. Dahil dito po sa bansang Lithuania, may mga balasubas din po dito na employer, no? Swerte mo kaibigan o swerte mo kababayan kung ang napuntahan po ninyo or mapuntahan po ninyo dito ay mabuting employer, no? Marami din pong mga mabubuting employer po dito. Hindi naman po lahat hindi po maganda. Marami pong mga employer na mga maayos din po dito. Subalit, yung iba, iba pong employer ay lumalabag ayon sa batas dito po sa bansang Lithuania. Pagka ganun po ang nangyari sa inyo, na yun nga sa nabasa kong comment, na may kinuha raw yung kanilang passport at ang kanilang TRP, ay bawal po yun mga kaibigan. Dahil yun po ay pang-aabuso sa karapatan ng isang empleyado. No? Wala po silang karapatan na kunin po sa inyo ang inyong passport or ang inyong TRP sapagkat ang TRP po ninyo ay kayo po ang nagbayad niyan at ang passport po ninyo ay sa inyo po yan. No? Ang tanging si employer lamang po, siya po ang inyong sponsor. Sila po yung ang daan upang kayo po ay nakapunta po dito. Mayroon din pong ginastos ang mga employer. Siyempre, pag kukuha po sila ng tao dyan sa bansang Pilipinas, ay magbabayad po sila ng sponsorship, no?
sa government. Kaya mga kaibigan, yung passport po natin at ang TRP po natin ay wala po silang karapatan na kunin po yan. Kaya doon po sa ating mga kababayan na ganun po ang nangyari, so kung kayo po ay naaabuso ang inyong karapatan, hindi nyo pong isangguni yon yung mga ganong problema dito po sa labor ng bansang Lithuania. Pagka ganun po, no? Dahil ang embassy po natin dito, ang ating pong consulate dito ay nasa Poland pa. So pwede nyo pong isangguni po yan yung mga ganyang sitwasyon dahil bawal po yan, bawal po yan. Dahil kahit sa Saudi Arabia ay bawal pong kunin ang passport or ikama po ninyo, no, kapag kayo po ay nagtatrabaho. Sa inyo po yan, bawal po yan mga kaibigan. Mas kahit po dito sa bansang Lithuania, bawal po yan dahil sa inyo po yan. Kaya sa mga kababayan ko na nag-a-apply pa lang po dito sa bansang Lithuania, ay dapat siguraduhin po ninyo na maayos at maganda po ang inyong employer na mapupuntahan po dito. Dahil napakarami pong mga employer at ating mga kababayan na nagrereklamo po dito sa bansang Lithuania sa kanilang employer, sa kanilang sweldo, sa kanilang trabaho, no? Dahil hindi po nasusunod ang agreement dyan po sa bansang Lithuania. Kaya po, ingat-ingat po kayo. Inuulit ko, ingat-ingat po kayo mga kaibigan. Hindi ko man sinisiraan yung mga agencies po natin dyan dahil mga agency po natin dyan ay mga okay po yan, ano? Kaya lang, wala naman po silang alam pagdating po dito sa bansang Europa, sa bansang Lithuania, ang inyong madadatnang employer. Kaya dapat dyan pa lang ay pagka alam nyo ng iba ang kanilang proseso ay mag-aalangan na po kayo, ano, mga kaibigan. At huwag po natin kalilimutan i-share ang video po natin para po sa ating mga kababayan na mga pupunta pa po dito at nag-apply pa po dito. At huwag na huwag po natin hayaan na tayo po ay naaabuso. Bye-bye po sa lahat at nawa ay patuloy tayong ingatan at gabayan ng Panginoon. God bless po, mabuhay, mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Bye-bye po mga kaibigan.